Good day mga kabilyar, ang kalaban pala dito ni Efren ay si Radoslaw Babica, World Pool Rank twelve noong two thousand nine, five-time champions sa Poland Singles at four-time national team champion.
Ball and leave the cue ball down the bottom of the table. There's the balls be the, the two, three and four.
Makikita natin sa laban na ito ang palitan nila sa pagtago ng ball number one, dahil ito ang magtatala kung sino ang uusad dahil patas sila ng score na five raised to eight.
Play the best how the balls. That's what he played. That's what he got. The ball to control the cue ball. So what he is, but split the balls apart. I don't think delighted with the outcome of this.
At sa hindi inaasahan na pasama ang pagtago ng kalaban dahil kita ito ni Efren, dahil dito hindi na ito pinalampas ni Efren at agad na inubos ang mga bola.
Oh, close the pot. Well, that was cheeky. <laughs> Towards the pocket as well here, I think.
With uh, eight. It's not flowing and coming easy.
Too happy with that.
Salamat sa panunood mga kabilyar.
That's how it's right now.